Hello guys, good morning, good morning. Happy Tuesday everyone. So, ang panahon natin ngayon ay parang ano, parang makulimlim. Iwan ko ba kung may ano dito sa amin or apektado ba sa kung mayroon bang low pressure ngayon, hindi ko alam. Hindi ako updated sa mga issue about weather. So, ngayon, update muna tayo dito sa ating palay. So kung magtatanong kayo mga ka-farm ay ano na to, nasa booting stage na to ang ating palay. By stage kasi yan. So kung hindi nyo alam kung anong booting stage ay yung ano pa, ano na lang, yung buntis na ba yung palay. Para boot na siya, boot, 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 boot. So ito mga ka-farm, ipakita ko ni sa inyo kung ano meron dito sa aking palay. So pakita ko sa inyo, ito ay sanhi ng punggos. Ito yan mga ka-farm. O mayroon siyang or blast. Blast to mga ka-farm, sign sa blast. Iba lang, iba kasi yung ano, brown spot blast. Pero hindi na yan ano mga ka-farm. Hindi naman masyado madami. Yan. Mga ano yan, sanhi ng blast. Pupunta tayo doon, maghanap tayo ng ibang sakit. Okay. Merong isa, hindi yan, hindi to sakit, sanhi to ng leaf folder. Yan. O dito mga ka-farm. Dito banda kasi ay naapektuhan sila ng ano. Pero hindi na to o sa Bisaya pa kabalakan mga ka-farm. Kay medyo gamay-gamay raman siya o sign. Nya ato naman siyang na-treat. Na-treat na nato ni siya og fungicide. Mao ni siya status diri ah. Kanang diha ang mga ka-farm, bagong gubal ni siya or bagong open na ano. So, yan. Pakita ko sa inyo. At saka ito, at saka yun puntahan natin. Ano yan? Lipstick yan. Ah, lipstick. Hindi yan lipstick. Naku, ang lamig. So, dito tayo mga ka-farm. Itong klase na ano, sakit pa rin to mga ka-farm, pero hindi tayo mag-worry nito mga ka-farm ha. Tayo mabalaka ani nga sakit. Pero nindot ba siya no? Makayong tagbarigitid. <laughs> Oh. Pero mao na siya ang gitawag nga lipstick. Ah, lipstick. Sorry mga ka-farm, lipstick yun nasa sa akong nahuna ha, pero di na siya lipstick. Sakit ni siya nga ang tawag is bakanai or bakani. Bakani. Unsa man ni ako ang kuan. Ay.
Okay. Yan. Hanggang sa ilalim mga ka-farm, oh. Hanggang sa ilalim. Tapos yung affected plants niya, yung mother plant talaga, oh. Yung mother plant. Hindi yung ano, suwi or tillers. So tingnan nyo. Yan, hanggang sa ilalim, papunta dito sa ibabaw. Yung nakikita natin parang variegated leaves. Oh, pero yan mga ka-farm, hindi yan siya tayo mabalaka ana ha. Kay sa thousand-thousand sa seeds, isa lang siya namutungha. For example, sa 10,000 seeds of rice, isa lang ang mo appear ani nga sakit. So safe ra siya. Unlike sa mga leaf streak, unlike sa mga ganito, kapag aatake lang talaga to mga ka-farm, tong brown spot, mga ganyan. Kapag matagal natin na ang response sa irrigation, mas lalong dumadami yung brown spot or blast sa ating tanim or sa palay. Kasi yung brown spot or blast ay mas lalong dadami yan kapag masyadong tawag dyan, mas lalong dadami kapag kulang sa tubig. Pero yung ano naman yung sinasabi ko kanina, leaf streak, leaf blight, mga ganyan, basta sanhi sa bakterya ay ang ano dyan, ang tambal dyan, ang tawag dyan, kailangan ding tanggalan ng tubig. Oo. Hindi to ano mga ka-farm ha, leaf streak, pero ito ang sign sa kanyang ano, ipakita ko lang sa inyo. Pero ganito, leaf streak, ganyan. Pero hindi yan sanhi, ano yan, sign sa nagbuntis na yung palay. Hindi yan sakit. Ito pala. Ito mga ka-farm, ganito ang sign sa leaf streak kung hindi nyo nakikilala. Mga ganyan. Simple lang. Dapat ma-identify natin bilang isang mga farmer or mag-uuma ang sakit, sanhi ba yan sa sakit or sanhi ba yan sa piste or dangan. Kasi alam niyo mga ka-farm, hindi tayo diretso-diretsong magbigay ng ano tawag diyan, yung tambal ba or gamot. Dahil paano tayo magbigay ng gamot na hindi para sa kanya ang ating maibigay. So yun, like for example, ito, sakit na agad yung ano, dapat kailangan nating tingnan at Subukang sirain yung nakabalot na dahon. So mayroon diyang nakatira na larvae ng leaf folder. So kailangan diyan before pa ani mga ka-farm, nangyari to ay naagapan na to ng tinatawag natin na systemic insecticide. Yung systemic kasi mas maganda kasi kapag sila ay magkakain nito, hindi sila makagawa ng ganito mga ka-farm. Pero na dito banda is na-sprayhan ko na to kahapon. Hindi ko na lang sabihin kung anong brand na ini-spray ko. Basta ano na yun, medyo systemic yun. Medyo <laughs> systemic yun mga ka-farm. At saka hinaluan ako ng konti contact. Kasi kapag hinaluan natin ng contact mga ka-farm, siyempre yung direktang matamaan ay mamamatay agad. 'Di ba? Mamatay agad yung direkta nating natamaan. So may nakita tayong patay na tawag dyan, plant hopper. Tapos advice ko ay kailangan yung iba na lalo na hindi nakakaalam sa farming, dapat kung mayroong mga training, seminars sa mga farmer dyan sa malapit na lugar nyo ay dapat mag-attend naman kayo. Kahit sabihin nyo pang ay matagal na ako sa farm, kailangan tayong kahit nga yung nag-aaral, kailangan pa nila ng refreshment. Alam niyo mga ka-farm, dahil mayroong mga update ngayon. Oo. Yun. Baka mayroong bagong programa na hindi na tayo mag-spray. Kailangan na natin i-broadcast yung insecticide. Meron naman pero nako, napaka hazardous talaga mga ka-farm. Hindi safety sa ating mga alagang mga alaga, lalo na kung makagala. Tapos sa mga ang tawag diyan, sa mga kabataan, lalo na yung tubig. Itong mga ka-farm, oh, yan, itong nakita natin is, tingnan nyo, mayroong uod. Oh, di ba? Hindi nyo nakita. Ito yung kinain niya yung dahon. So hindi yan natamaan. Dahil hindi yan natamaan sa spray, kailangan matamaan yan sa ating kamay. Okay. So, shredder ang term nila at ani.
Halos sisirain nila yung buong dahon ng palay. So ang dahon ng palay kailangan yan dahil sila yung tagaluto upang makaporma ng okay. Yun. Meron talagang ano, mga laman yung mga leaf folded. Oh. Yung iba wala na, patay na yun. Hindi kasi perfect kapag mag-spray tayo, naka-fold na yung dahon. Kasi yung iba ay naka-hide talaga ng balot na balot talaga mga ka-farm. Yan. So yun lang, basta tandaan nyo, huwag kayong padalos-dalos mag-spray dahil alam nyo, lalo na kinakain to ng tao, hindi to panghayop na ano tanim natin. Kailangan tama lang at nakasunod pa rin tayo sa good agricultural practices dahil hindi tayo, kahit may pera man tayo makabili ng mga synthetic chemicals para maganda yung yield natin, kailangan i-minimize din natin ang paggamit ng chemicals. So sana nga ay mas mabuti nga kung tayo ay gagawa ng sarili nating tawag dyan, insecticide using organic way. So yun mga ka-farm, simple lang naman yun. Pero alam nyo mga ka-farm, lalo na sa atin bilang farmer ay hindi na tayo gustong mahuli. O, di ba? Lalo na wala tayong handa, hindi tayo handa sa paggawa dahil alam nyo yung organic farming is napakaliborious talaga at saka maraming baldi-baldi. So kung para sa mga tawag dyan, kumpara sa mga gagawa kanang synthetic ba, kanang diretso or ready-made na, ay wala na. Litro-litro na lang or galon-galon na lang yung binibili natin. Kumpara sa tayo ang gagawa ay nako, baldi-baldi kailangan natin. Tapos hindi kailangan makontaminate, meron tayong building. So yun, marami sana ang gagawa pero doon na nahirapan sila sa mga requirement, materials requirement or materials needed sa paggawa dahil napakaliborious talaga as in. Dahil dati ay ako isang municipal coordinator sa agriculture, sa organic municipal talaga. Pero ako ay nag-stop naman sa trabaho. Hindi na ako tawag diyan. Hindi na ako coordinator ngayon. So, alam ko kung ano ang trabaho sa mag-o-organic. Napakaliborious talaga, kaya maniwala man kayo sa hindi, napakaliborious talaga. <laughs> So, kaya nag-go na lang ako sa synthetic, pero using GAP. Sa sinabi ko kanina, GAP is meant no, good agricultural practices. Yun lang mga ka-farm. Thank you so much for watching. Bye-bye everyone.